Ito na nga mga idol, pupunta tayo ng L T O ngayon dahil magpaparehistro tayo ng motor natin para maiuwi na natin sa probinsya. Maraming salamat nga pala sa mahal na Panginoon dahil mayroon na tayong sariling bahay doon. Hindi ko nga akalain na magkakaroon na ako ng sariling bahay. Matagal na po kasi ako nangupahan mga idol, magti ten years na po. Kaya sobrang papasalamat ko talaga sa mahal na Panginoon dahil hindi niya ako binigo sa aking pangarap na bahay. Nagpapasalamat din po ako sa mga taong sumusuporta sa akin dito sa social media. Habang pupunta kami ng L T O ay nakadaan kami ng buko dito sa tabi ng daan.
May malauhog yan? Aw, pwede kang ano? Yung tubig lang.
Parang masarap yung buko ni ate, ay sariwang-sariwa pa. Siguro kapipitas lang yan galing sa puno. Tamang-tama talaga to dahil nauhaw na ako. Medyo malayo kasi yung L T O dito sa amin mga idol. Mayroon din po pala siyang buko juice pero doon tayo sa pure na tubig ng buko. Mas maganda kasi mga idol pag pure tubig ng buko ang inumin natin. Maganda talaga sa katawan yan. Dito sa Maynila, pag kailangan mong uminom ng tubig ng buko ay kailangan mo talagang bumili. Pero sa probinsya, kapag maraming tanim yung kapitbahay mo, akyat ka lang. Pero huwag kang magpakita dahil masisigawan ka talaga. Hindi lang sigaw, babatuin ka pa. Ayan, binalatan ni ate. Ang sabi ni ate, ipaplastic ko ba? Sabi ko wag na kasi iinumin ko lang yung tubig. Mmm, masarap, manamis-namis, sariwang-sariwa pa. Ganyan lang pag-inom ng tubig ng buko mga idol, parang sanay na sanay sa probinsya. Masarap naman talagang inumin ang tubig ng buko pagka sariwang-sariwa pa. Mayroon kasing ibang buko na ilang araw na, three days, four days, yun, medyo matabang-tabang na po yun ang tubig doon. Yun, tapos, sabi ni ate, bibiyakan ba natin? Sabi ko, wag na po dahil tubig lang po ang kailangan ko. Siyempre, bayad muna. Iinom ka tapos hindi ka magbayad. Sa'yo na yan ate, yung sukli. Salamat ate, sana maubos yung buko mo ngayon. Okay mga idol, abante na naman tayo. Medyo malayo-layo pa yung L T O dito. Yun, sa wakas, nakarating din.
Bukas na, sir? Bukas na?
Follow number.
Double purpose nga pala yung pagpunta namin dito ngayon mga idol dahil tatanungin ko din kung mayroon na ba silang plastic dito. Kung mayroon na, di kukuha na rin ako ng plastic ko, ng lisensya ko. Sana mayroon silang plastic dito para maisa ko na lang. Ito nga pala mga idol, andito na tayo sa loob ng ignition test. Andito muna tayo mag-una, tapos mamaya pagka okay yung motor natin, makapasa sa testing, pupunta na tayo doon sa mismong L T O talaga. Medyo maraming nagparehistro ngayon dahil maraming motor. Nung una kasi, nung nakaraan, kunti lang yung mga tao dyan at yung mga motor, kunti lang yung nagpaparehistro. Kaya medyo mabilis lang ako nung una. Ngayon, medyo marami talaga yan. So, kailangan natin magparehistro. So, kailangan natin magtiis, no, mga idol? Okay lang yan. At least, sumusunod tayo sa batas. At ito na nga, kumuha na tayo ng number, one hundred four tayo.
One hundred four.
Ang proseso nga pala dito mga idol, magbayad muna tayo dito sa cashier, tapos bago i-testing yung motor natin. So kung makapasa sa test, pupunta na naman tayo doon sa mismo L T O talaga. Doon na natin makuha yung bagong O R C R natin. So kung every year kang mag-renew sa rehistro mo, so wala kang babayaran na penalty. Maliit lang yung babayaran mo. So bali dito sa akin mga idol, ang nabayaran ko dito, one to fifty. Kasama na po yung insurance. Tapos doon sa L T O, pag-release ng bagong O R C R natin, ang nabayaran ko three hundred sixty lang mga idol. Dahil wala akong penalty, so ganun lang po ang nababayaran ko. Kung may penalty ka, siguro nasa seventy-five yata ang isang taon. Pero hindi pa ako sure kung seventy-five ang isang taon ang penalty dahil hindi pa po ako nakaranas na magpenalty. At ito na mga idol, tinitest na yung motor natin doon. So sila na po ang bahalang mag-test doon. So kung may diferensya yung motor natin, tatawagin na lang tayo para sabihin nila na hindi pumasa yung motor mo. So kung hindi pumasa, kailangan mo munang ipaayos, tapos balik ka ulit. So mabuti na lang mga idol dahil yung motor natin pumasa. So andito na tayo ngayon sa mismong L T O. Kung napapansin niyo yung papel na yan, yan yung ipasa natin dyan para makuha natin yung bagong O R C R natin. At ito na nga mga idol, nakuha na natin yung bagong O R C R natin. Ayan, thank you. So safe na tayo sa mga checkpoint, hindi na tayo mahiyang tumuloy pag mayroong checkpoint. Kapag pasok kasi yung rehistro natin, kapag may checkpoint, medyo mahiyain tayo eh. Mahiyain tayong tumuloy. So okay, thank you, maraming salamat. Mayroon na tayong bagong O R C R. At maraming salamat nga pala mga idol dahil tinanong ko kung may plastic na ba. Mayroon na po silang plastic mga idol. Pero ang problema, hindi ko makuha ngayon, ngayong araw dahil schedule po. So kailangan po akong mag-iwan ng Xerox copy ng lisensya ko, tapos babalikin ako sa Sabado. So sa, sa Sabado, babalik pa tayo mga idol. So ano pang inantay natin? Uwi na. Tamang-tama dahil mag alas dose na mga idol. Tamang-tama sa tanghalian ngayon. Medyo gutom na rin. So maraming salamat nga pala mga idol sa inyong lahat.